Hindi ito himala, ito ay siyensya. Isang pulbos na matagal nang ginagamit pero ngayon pa lang lubos na nauunawaan ang galing nito sa pagpapalakas ng katawan, lalo na sa mga seniors. Pagtunaw ng taba, bawas pamamaga at pagbuo ng tunay na kalamnan, lahat sa isang simpleng scoop. Isipin mo, anong mangyayari kung ibabahagi ko sa iyo ang kamangha-manghang potensyal ng isang simpleng suplemento na kayang tumulong sa pagtunaw ng matitigas na taba, pagbuo ng lakas, at pag-alis ng pamamaga? At ang maganda rito, hindi mo kailangan ng komplikadong routine o malaking gastos. Biruin mo, isang bagay na ligtas, abot kaya, at epektibo na kahit ilang dekada nang ginagamit may bago pa ring benepisyo na nadidiskubre ng mga eksperto. Para sa mga edad sixty pataas, ang epekto nito ay pwedeng magbago ng buhay. Hindi ako narito para magbenta ng milagro o uso, ang pag-uusapan natin ay solidong siyensya. Practical, makabago, at kayang isama sa pang-araw-araw na routine. Ngayon, alamin natin ang powerful na suplemento na ito, creatine. Samahan niyo ako at tuklasin kung paano ito gumagana at kung paano ang lima hanggang pitong gramo kada araw ay pwedeng magbigay ng lakas, sigla, at bagong pag-asa sa katawan mo. Kung ako sa iyo, panoorin mo ang buong video dahil napakahalaga ang pag-uusapan natin. Teka muna, pag-usapan natin ang tanong na madalas sumasagi sa isip habang tayo'y tumatanda. Bakit nga ba mahalaga ang ganitong klaseng suplemento sa edad na sixty-five, seventy o lampas pa? Eh hindi ba't para lang yan sa mga kabataang gym rat na laging may shaker bottle? Ang totoo, may tatlong malalaking dahilan kung bakit dapat tayong makinig. Pamamaga na parang laging may minisunog sa loob ng katawan, pagbagal ng metabolismo na parang laging naka-slow motion ang energy natin, at pagkawala ng kalamnan o yung muscle mass na unti-unting nawawala habang tumatanda. Kapag pinagsama-sama ang mga ito, ang resulta, mas madali tayong mapagod, humina at mas matagal makabawi kapag may sakit o injury. Pero heto ang good news, may papel ang creatine sa pagtugon sa mga problemang ito. Parang sinasabi nito sa atin, kaya pa, hindi pa huli ang lahat, at hindi ito haka-haka, may resibo tayong ipapakita. Kaya tutok ka lang. Ang pamamaga, bagamat natural na reaksyon sa stress o pinsala, kapag hindi na kontrol, pwedeng humantong sa chronic na sakit.
Ang mabagal na metabolismo, on the other hand, ay parang traffic sa EDSA, nakakainip, nakakapagod, at minsan nakakadagdag ng timbang. At yung sarcopenia, ang scientific term para sa unti-unting pagkawala ng muscle mass, nagsisimula sa thirties pero bumibilis sa sixties pataas. Kaya yung dating kayang-kaya mong buhatin, biglang parang ang bigat na. Mas mataas ang risk ng pagkatumba at minsan nawawala na ang gana sa mga paborito mong aktibidad. May magandang balita, ang creatine ay hindi lang pampaganda ng katawan. Isa itong tool para sa mas magandang kalidad ng buhay. Para sa lakas na makipaghabulan sa apo, para sa siglang buhatin ang grocery, at para sa tiwalang kaya mo pa ring maging aktibo kahit pa may puti na ang buhok. Bago tayo tuluyang sumabak sa mundo ng creatine, teka muna, linawin muna natin ang mga haka-haka. Kasi aminin natin, minsan parang may mystery aura ang pulbos na ito, lalo na't madalas ikabit sa mga gym buff na laging may shaker sa kamay. Pero ano nga ba talaga ang creatine? Simple lang. Ito ay natural na compound na ginagawa mismo ng ating katawan, sa atay, sa mga bato at iniimbak sa ating mga kalamnan. Ang trabaho nito? Gumawa ng A T P o adenosine triphosphate na parang pera ng enerhiya ng ating mga selula. Kung walang A T P, parang walang budget ang katawan mo para gumalaw. Uh, at sa dami ng anyo ng creatine, ang pinaka-epektibo at pinakaligtas ay ang creatine monohydrate. Hindi ba di kailangan ng mamahaling brand? Ito ang O G na pulbos na kayang tumapat sa mga mas mahal, pero same lang ang epekto. Narito ang twist, ayon sa mga pag-aaral, ang pag-inom ng creatine at kaunting asin ay mahalaga. Kapag sinamahan ng sodium, umaabot ito ng forty to fifty percent na dagdag sa kalamnan. Kung kulang sa sodium, pwedeng magdulot ito ng pamamanas. Kaya mahalaga ang tamang timpla at strategy sa pag-inom. May bagong pag-aaral din na nagsasabing ang creatine at G A A, guanidinoacetic acid, ay nakakatulong sa brain function. Nakakatulong ito sa memorya, focus at mental energy. Kung araw-araw mo itong iniinom na may kaunting asin at G A A, mas tumitindi ang bisa. Ano nga ba ang nangyayari kapag pumasok ang creatine sa mga kalamnan? Hint, hindi lang lakas, may kwento ng sigla, tibay at bagong pag-asa. May mga pag-aaral, ang mga taong wala pang fifty na nagre-resistance training habang umiinom ng creatine ay maaaring makakuha ng two point five pounds ng lean muscle at mawalan ng one point five pounds ng taba. Parang may sariling body sculptor sa loob ng katawan. Ang creatine ay tumutulong sa paglaki ng kalamnan at pagbawas ng taba.
Kapag nabawasan ang taba, nababawasan din ang pamamaga. Mas maraming muscle, mas mataas ang resting metabolic rate mo. Ibig sabihin, mas maraming calories ang nasusunog kahit nakarelax. Mensahe: may makabuluhang pagbabago sa komposisyon ng katawan na pwedeng magpabuti sa kalusugan, lakas at mobility. Subukan ang magic ng creatine at G A. Simulan na ang transformation mo. Isang pagsusuri noong twenty twenty-three sa dalawampung pag-aaral ay nagsabi, ang mga umiinom ng creatine ay nakakabuhat ng ten pounds sa itaas na katawan at twenty-five pounds sa ibabang katawan. Average ito, pwedeng mas mataas o mas mababa sa iyong katawan. Kung nahihirapan ka sa pag-upo, pag-akyat o pagbuhat, kahit kaunting lakas ay pwedeng magbago ng buhay. Mas malaki ang epekto ng creatine sa ibabang katawan dahil sa malalaki nitong muscle groups. Kung nais mong palakasin ang mga binti at bawasan ang panganib ng pagkahulog, creatine ang best friend mo. Ngayon tanong ng marami, gaano karami ba ang dapat kong inumin? Ang sagot, depende sa goal mo at sa edad mo. Kung nagsisimula ka pa lang, limang gramo kada araw ay sapat na. Pero kung gusto mong mas mabilis ang muscle gains, lalo na sa ibabang bahagi ng katawan, mas epektibo ang pitong gramo. Para sa itaas na katawan, may tinatawag na loading phase, dalawampung gramo kada araw sa loob ng lima hanggang pitong araw, tapos bababa sa maintenance dose na lima hanggang pitong gramo. Parang paunang buhos ng lakas, tapos steady na lang ang daloy. Mga ka-G K, i-type ang isa sa ibaba kung sakto sa iyo ang paksa natin at zero kung nag-aalinlangan ka. Idagdag mo na rin kung saan ka nanonood. Pero heto ang mahalagang paalala para sa mga edad fifty pataas. Habang tumatanda, medyo bumabagal ang creatine transporters ng katawan. Kaya't kung ikaw ay aktibo, mas mainam ang sampu hanggang kinse gramo araw-araw. Hindi ito overdose, ito ay optimal dose para sa edad at lifestyle mo. At tandaan, ang consistency ang tunay na susi. Hindi kailangang eksaktong alas otso ng umaga ang pag-inom, ang mahalaga, araw-araw mo itong ginagawa. Hanapin ang routine na swak sa iyo at manatili doon. Karapat-dapat kang suportahan sa iyong fitness journey. Pero teka, ang creatine ay hindi lang pang-muscle. Tumutulong din ito sa metabolismo at sa bilis ng pag-recover ng katawan. Isang pagsusuri noong twenty twenty-three ang nagsabi, gumaganda ang performance sa mga anaerobic exercises tulad ng weightlifting at sprinting, pati na rin sa aerobic activities gaya ng paglalakad at pagbibisikleta. Bakit? Dahil ang creatine ay nakakapagpababa ng pamamaga at oxidative stress.
Parang tagalinis ng kalat sa loob ng katawan, lalo na yung lactic acid na dahilan ng pananakit ng kalamnan. Bukod pa rito, pinapabilis nito ang replenishment ng glycogen, ang energy reserve ng muscles. Ibig sabihin, mas mabilis kang nakakabawi, mas madalas kang makakasali sa mga aktibidad at hindi ka agad mapapagod. Sa madaling salita, ang creatine ay parang upgrade sa makina ng katawan mo. Mas matibay, mas matagal ang takbo, at mas mabilis ang recharge. Narito ang isang mahalagang bagay. Ang mga kababaihan, lalo na mula singkwenta pataas, ay nangangailangan mas maraming creatine. Marami ang nag-aalala na baka magmukhang bulky. Pero hindi ito pampalaki tulad ng bodybuilders. Ayon sa pag-aral, ang babae ay nag-iimbak ng ten percent na mas maraming creatine. Pero may twist, mas kaunti ang kayang likhain ng kanilang katawan. Kung hindi sapat ang creatine mula sa pagkain, supplements ang kailangan. Bilang babae, isaalang-alang ang ten to fifteen percent na karagdagang dosis. Targetin ang walo hanggang siyam na gramo araw-araw, lalo na kung aktibo. At para maiwasan ang bloating, inumin ito kasama ng kaunting sodium. Parang may V I P pass ang creatine papunta sa muscles mo, diretso, walang abala. Creatine para sa utak, lakas ng memorya at mood. Ngayon, hindi lang katawan ang nakikinabang, pati utak. May mga pag-aaral na tumitingin kung paano nakakatulong ang creatine sa pag-isip, memorya at mood. Ang utak natin ay umaasa sa A T P para sa enerhiya. At guess what? Nagtatago ito ng creatine bilang phosphocreatine, parang energy savings account ng utak. Kapag kulang ito, pwedeng makaramdam ng mental fog o parang pagod na hindi mo maipaliwanag. Pero kapag na-replenish ang phosphocreatine, biglang may access ang utak sa enerhiya. Parang may bagong kislap sa isip, mas malinaw, mas alerto, mas masaya. Kaya't kung gusto mong maging mas sharp, mas focused, at mas emotionally steady habang tumatanda, creatine might just be your brain's best friend. Isang pag-aaral noong twenty twenty-two ang nagpakita ng nakakagulat pero nakaka-inspire na resulta. Ang limang gramong creatine araw-araw ay nakakatulong sa pagpapabuti ng memorya, lalo na sa mga edad sixty-five pataas. Mas madali mong maaalala ang pangalan ng kausap mo, ang detalye ng pinag-usapan, at mas swabe ang daloy ng pakikipag-usap. Parang may bagong signal ang utak mo. Mas malinaw, mas buo, mas buhay. Bukod pa rito, tumutulong ang creatine sa pagbabawas ng oxidative stress sa utak, yung kalaban ng mental sharpness. Sa pamamagitan ng pagpapataas ng daloy ng oxygen sa brain cells, sinusuportahan nito ang function ng utak at nilalabanan ang pinsala.
Resulta? Mas magaan ang pakiramdam, mas alerto, at mas kaunti ang tinatawag na brain fatigue. Yung parang lutang o pagod ang isip kahit hindi ka naman tumakbo. Para sa abala, aktibo, at palaisip. Kung abala ka sa trabaho o may iniisip, makakakuha ka ng tulong mula sa creatine. Ang mga umiinom ng walong gramo araw-araw ay nagkaroon ng mas mababang mental fatigue at mas magandang konsentrasyon. Kung may malalaking hamon, tulad ng deadline, pwedeng itaas ang dose sa walo hanggang sampung gramo. Para itong extra fuel sa utak. Isang pag-aral ang nagbigay ng dalawampung gramo ng creatine sa mga taong kulang sa tulog. Resulta? Bumalik ang kanilang kakayahang magdesisyon, mag-organisa at mag-focus. Gumanda rin ang mood. Ngunit paalala, hindi ito kapalit ng tulog. Creatine ay suporta, hindi kapalit. Walang tatalo sa kapangyarihan ng tulog. Pero paano kung ang tulog ay parang ex na hindi mo nahahanap? Dahil sa insomnia o pag-aalaga sa mahal sa buhay, minsan wala talagang pahinga. Pero heto ang good news, pwedeng maging kaalyado mo ang creatine. Hindi ito pampalit sa tulog pero parang backup generator, tumutulong sa tibay ng katawan at ginhawa ng isip. Parang sinasabi nito sa iyo, kaya mo pa kahit kulang sa tulog. At dito nagsisimula ang mas malalim na usapan, ang koneksyon ng creatine sa mood, pagkabahala at depresyon. Enerhiya ng utak ibal kalinawan ng damdamin. Ang larangang ito ng pananaliksik ay patuloy na lumalalim. Hindi lang serotonin at dopamine ang bida sa mood, kundi pati ang enerhiya ng utak. Ang utak ay parang planta ng enerhiya, kailangan nito ng tuloy-tuloy na supply ng A T P para gumana ng maayos. Kapag kulang, pwedeng magdulot ng brain fog, iritabilidad o lungkot na hindi mo maipaliwanag. At ang mga salarin? Oxidative stress, pamamaga at mabagal na production ng A T P. Kaya kung gusto mong suportahan ang utak mo, lalo na sa panahon ng stress, creatine ang isa sa mga pwedeng tumulong. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang pag-unawa sa koneksyon ng enerhiya at emosyon ay hakbang patungo sa mas magaan na pakiramdam. Bonus, creatine para sa buto. At heto pa ang bonus, hindi lang utak at kalamnan ang tinutulungan ng creatine, pati buto. Bayon sa ibang pag-aral ng two thousand twenty-four, may epekto ito sa bone cells tulad ng osteoblasts at osteoclasts. Parang may renovation team sa loob ng katawan mo, inaayos at pinapatibay ang mga buto, lalo na sa femur, yung malaking buto sa hita.
Ang resulta, mas matibay laban sa bali, mas handa sa stress ng pag-ehersisyo, at mas buo ang suporta mula ulo hanggang paa. Kaya kung gusto mong maging matatag, masigla at handa sa bawat hakbang, ito na ang sagot sa tanong mo. Alam mo ba? Isang pilot study ang nakatuklas na ang creatine ay hindi lang pangkalamnan, pati immune system may pakinabang. Paano? E pinapalakas ng creatine ang produksyon ng A T P sa neutrophils, ang mga sundalo ng ating immune system. Kasabay nito, binabawasan nito ang pro-inflammatory mediators na nagdudulot ng labis na pamamaga. Ito ay nagbibigay sa ating immune system ng katatagan at kalmante. Bagamat hindi ito magic shield, malaking tulong ito sa ating tugon laban sa virus at bakterya, lalo na sa seniors. Buod ng lakas, isang pulbos maraming benepisyo. Kaya kung may isang bagay tayong pwedeng idagdag sa ating wellness routine, ito na yon. Creatine, isang simpleng pulbos na tumutulong sa paglago ng kalamnan, nagbabawas ng taba, nagpapalakas ng katawan, pinapabilis ang recovery, pinapalakas ang utak at memorya, pinapaganda ang mood, pinapatibay ang buto, at sinusuportahan ang immune system. At ang pinakaastig, abot kaya ito at mabibili sa karamihan ng mga tindahan. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki para alagaan ang sarili mo. Alam ko, may ilan sa inyo na medyo nag-aalangan pa, at ayos lang yan. Hindi ito tungkol sa pagpilit, kundi sa pag-unawa. Ang mahalaga, mas nagiging bukas tayo sa bagong kaalaman at mas handa tayong gumawa ng desisyong makakabuti sa ating katawan. Kaya kung handa ka ng subukan ng creatine, tara na't simulan ang bagong kabanata ng iyong wellness journey. Para sa mas malakas na katawan, mas malinaw na isip at mas masiglang pamumuhay, isang scoop lang ang kailangan. Ngayon, pag-usapan natin ang isa sa mga karaniwang tanong, bakit parang sumasakit ang muscles ko kapag nag-creatine ako? Relax lang, hindi si creatine ang kontrabida dito. Ang totoo, madalas na sanhi ng cramps ay kakulangan sa tubig at electrolytes. Kasi ganito yan, ang creatine ay humihigop ng tubig papasok sa muscle cells. Parang may delivery ng hydration sa loob ng kalamnan. Pero kung kulang ang tubig sa katawan, nagkakagulo ang balanse at ayun, cramps! Kung mababa ang sodium at potassium mo, mas malaki ang tsansa ng discomfort.
Pero good news, madali itong solusyonan. Uminom ng sapat na tubig, siguraduhin may minerals sa diet mo, at kung gusto mo ng extra support, pwedeng samahan ang creatine ng kaunting asin o electrolyte drink. Sa madaling salita, walang pagkalagas ng buhok, walang pinsala sa bato, walang problema sa atay. At kung aalagaan mo ang hydration mo, kayang-kaya mong iwasan ang cramps. Kaya naman confident tayong sinusuportahan ang creatine, isa sa mga pinakaligtas at pinakaninanais na supplements ngayon. Paano gamitin ang creatine? Practical tips para sa seniors. Ngayon, paano mo ba dapat gamitin ang creatine sa paraang swak sa katawan mo, lalo na kung ikaw ay sixty pataas? Una, pag-usapan natin ang anyo. Ang creatine monohydrate ang gold standard. Subok na, abot kaya at talagang epektibo. Huwag na tayong magpaloko sa mga magagarang pangalan gaya ng micronized o buffered. Mas maganda pa ring magtipid at pumili ng tried and tested. Pangalawa, ang tamang dami. Para sa pangkalahatang kalusugan at pagpapanatiling kalamnan, targetin ang lima hanggang pitong gramo kada araw. Kung ang goal mo ay brain boost, mas malinaw na isip, mas matatag na mood, pwedeng itaas sa walo hanggang sampung gramo. At kung ikaw ay mas matanda, sobrang aktibo, o may malaking muscle loss, pwedeng umabot sa sampu hanggang kinseng gramo para sa optimal support. Ang mahalaga, piliin ang dose na akma sa lifestyle mo at panindigan ito araw-araw. Hindi kailangang perfect, kailangan lang consistent. Sa mga panahon ng matinding pisikal o mental na hamon tulad ng mabigat na ehersisyo, kulang sa tulog o mataas na stress, okay lang na pansamantalang itaas ang iyong creatine dose. Pwede kang umabot sa kinse o kahit dalawampung gramo sa loob ng isang linggo, tapos balik ulit sa komportableng maintenance level. Parang emergency fund, ginagamit kapag kailangan pero may balanse pa rin. At syempre, ang tunay na sikreto ay consistency. Hindi ito instant magic tulad ng kape na biglang gising. Ang creatine ay parang savings account ng lakas, unti-unting pinupuno ang imbakan ng enerhiya sa kalamnan at utak. Kapag dumating ang moment na kailangan mo ng biglang buhos ng A T P, ready na siya. Parang superhero na naka-standby. Kailan at paano inumin, gawing masaya at madali. Sandali lang, huwag nating gawing komplikado. Humanap ng oras na swak sa routine mo, habang nag-aalmusal, sa merienda habang nanonood ng paborito mong palabas, o sa hapunan habang nagkukwentuhan. Ang mahalaga, regular. Para sa mas mahusay na absorption, subukan mong inumin ang creatine na may kaunting asin o electrolyte supplement.
Nakakatulong ito sa pagpasok ng sodium sa cells at nababawasan pa ang water retention. Bonus tip. Kung ipapares mo ito sa carbohydrates tulad ng prutas o juice, mas mabilis ang transportasyon papunta sa kalamnan. Parang may V I P escort ang creatine papasok sa muscle cells mo. Tungkol naman sa tagal ng paggamit, walang dahilan para mag-cycle o magpahinga. Ligtas ang creatine sa pangmatagalang paggamit, kaya isama mo na lang ito sa pang-araw-araw mong wellness routine. Parang toothbrush, hindi mo naman ini-skip, di ba? At kung interesado ka sa brain boost, pwedeng isaalang-alang ang mga supplements na pinagsasama ang G A A, guanidinoacetic acid at creatine. Lalo na kung ang goal mo ay mas malinaw na pag-iisip, mas matatag na mood, at mas matibay na cognitive function. Bagamat patuloy pa ang mga pag-aaral, mukhang promising ang kombinasyong ito. Parang bagong tambalan sa teleserye ng kalusugan ng utak. Ngayon, magmuni-muni tayo. Bakit nga ba mahalaga ang lahat ng ito? O, dumaan na tayo sa siyensya, datos at mga practical na tips. Pero ang paglalakbay na ito ay hindi lang tungkol sa numero, timbang o reps sa gym. Ito ay tungkol sa kung paano ka gumising sa umaga, kung gaano ka kasaya sa katawan mo, at kung gaano ka handa harapin ang buhay. Ang muscle mass ay predictor ng haba ng buhay. Mas maraming kalamnan, mas maganda ang metabolic health, at mas mababa ang sakit. Ang malinaw na pag-iisip ay susi sa mas masayang relasyon at lifelong learning. Ang pamamaga ay tahimik na kontrabida sa mga kondisyon kaugnay ng edad. Dito pumapasok ang creatine bilang epektibong tool. Pinapalakas nito ang kalamnan, sinusuportahan ang utak at binabawasan ang pamamaga. Mas marami kang kontrol kaysa sa akala mo. Ang pagtanda ay panahon ng pag-aalaga at pagbuo ng bagong sigla. Siyempre, nagbabago ang katawan habang tayo'y tumatanda. Normal lang yan. May mga bagong hamon, may mga bagong tanong. Pero naniniwala ako at sana ikaw rin na sa tamang estratehiya kaya mo itong harapin ng may lakas, dignidad at saya. Ano ang mga susi? Masustansyang pagkain, regular na galaw, sapat na tulog, pamamahala ng stress, at smart supplementation tulad ng creatine. Ang mga ebidensya? Nakakabighani. Ang safety profile? Napakaganda. At ang presyo? Sobrang abot kaya. Parang sinasabi ng creatine, kaya mo pa, hindi pa huli ang lahat, tara, buuin natin ang mas malakas na ikaw. Kung sa tingin mo ay nakatulong ang impormasyong ito, kung ito'y nagbigay linaw, sumagot sa mga tanong mo, o nagbukas ng bagong posibilidad para sa mas masiglang kalusugan, paki-like naman ang video na ito.
Isang simpleng pindot lang pero malaking tulong para maabot pa natin ang iba. At para sa akin, yan ang patunay na may saysay ang bawat salita na binabahagi ko. Susunod, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para hindi ka mahuli sa mga susunod nating kwentuhan. Tuwing linggo, nagdadala ako ng mga taos-pusong estratehiya na sinusuportahan ng siyensya para sa mahabang buhay, lakas at saya sa kahit anong edad. Practical, madaling sundan at laging may kurot ng inspirasyon. Kwento mo, inspirasyon namin. Mag-comment ka sa ibaba at ibahagi ang dalawang bagay: ang edad mo at ang pinakamalaking fitness o health goal mo ngayong taon. Baka gusto mong magpalakas para mas makasama ang pamilya sa hiking. O baka gusto mong maging mas energized, mas matalas ang isip o mas magaan ang kilos. Ano man yan, ibahagi mo. Malay mo, ang kwento mo ang magbigay ng lakas ng loob sa iba na nagsisimula pa lang. Binabasa ko ang bawat komento dahil tunay akong interesado sa journey ninyo. Tandaan, ang creatine ay hindi lang para sa mga atleta. Ito ay para sa mga taong gustong maging mas malakas, mas malinaw ang isip, mas matibay ang buto at mas handa sa hamon ng buhay. Simple, abot kaya at pwedeng simulan agad. Creatine Starter Tip. Simulan mo na. Sandali lang, bigyan mo ng oras ang sarili mo. Isipin mong idagdag ang creatine monohydrate sa routine mo. Magsimula sa lima hanggang siyam gramo araw-araw. Isang kaunting asin. Pampasarap at pampabilis ng epekto. Maging consistent ka lang at sa loob ng ilang linggo, pansinin mo, mas maganda ang workout mo, mas mataas ang energy mo, at mas matalas ang isip mo. Sinasabi ko sa iyo, magugulat ka sa mga pagbabago. Hindi ito hype. Ito ay siyensya na may puso. Maraming salamat sa paglalaan ng oras para sa sarili mo at para sa kaalaman. Salamat sa pagsusumikap na alagaan ang kalusugan mo, sa pagtawag sa mga maling akala at sa pagtanggap ng bagong posibilidad. Tandaan, hindi ka lang nanood ng video. Gumagawa ka ng pamumuhunan para sa sarili mong kinabukasan. At sa lahat ng pwedeng paglaanan, ito ang pinaka-worth it. Excited na ako sa susunod nating pagkikita. Manatiling malakas. Manatiling mausisa. At tuloy lang sa pagsulong.